Ano? Shout out mga kapago. Nandito po ako ngayon sa Barangay Natipuan, Wawa, Nasugbu. Dito sa Teresa, Pentapigo. Andito to tayo ngayon sa bahay ni, dating bahay po ni Arjo Atayde. Kasama ko po rito si Balong, yung vlogger ho, na isa, ito ho siya, si Balong. Balong! Shout out Balong! Ayan o si Balong. Ay nagkataon ho kasi, nagtatrabaho muna si Balong. Balong! Sa isang magandang ano dyan, Balong, hi!
Magandang
Oh, ayan. Tanggalin mo yung Balong para ano. Ah, Balong! <laughs> Ayan o si Balong, yung kasama ni Paulo Balbuena na sikat na vlogger. Ayan po siya ngayon. Kasama ko siya rito sa ano, sa Nasugbu, Batangas. Nandito kami sa bahay, dating bahay po ni Arjo Atayde. Ayan po yung bahay niya, ayan. Napakalaki ng bahay, oh. Ayan. Yan mo ay inaano namin. Nire-renovate. Nire-renovate po namin yan. Ayan. Ayan po na yan, si Balong. At saka, andito si ano, si Chihuahua Vlogger. Oh, ayan, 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 oh, ayan oh, Chihuahua Vlogger. Kaway, Chihuahua Vlogger. Ayan. Ayan, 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 ayan oh, mga, ayan oh sila, mga kaano, mga kapago, nasa taas. Oh, yan. Ayan oh, Balong, Balong. Ay, Balong. Ay, si Balong. Ayan oh sila. Ayun tayo si Paulo. Ayun. Kaya nandito kami sa ano, sa Teresa's Nasugbu kasi ito may renovation sa bahay nila. Pinapakita ko sa inyo yung video. Hanggang matapos ho, papakita ko sa inyo. Nagsisimula pa lang ho tayo ng video. Shout out kapatid! Oh. Ito si kasamang Kakristo. Dati yung revolutionarista. Ayan o, dati yung kasapi ng ating sama. Ayun pa yung isa. Dati yung Philippine Kupal. Ayun, dating Philippine Kupal yan, ano. Ayun, ayun. Oh, may baril ho yan. Ayun, si Philippine. Oh, yan, yan ho. Yan ho si Philippine Kupal. Yan. Kalabahan niyo si kasama. Yan, ayan si, ayan o, ayan o. Kasiraan na ho ng ulo ang dating vlogger. Yan. Balong! Sige, Balong. Ah, si Balong. Sumama ho muna sa amin sa construction kasi naiinip na sa Maynila.
Ito, ito. Kaya mga kaibigan, suportahan niyo po ang aking video. Please like, share, and comment. Thank you, mga kapago. Nandito na. Babalik na naman ho tayo. Bukas na naman, no. Bye-bye ho, mga kapago.